Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, Ahtisa Manalo, mahihirapan nga ba sa Miss Universe? Kung bakit at ano to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre, usapang mahihirapan nga ba tayo sa Miss Universe ngayon? Yan ang pag-uusapan natin. So ito nga, syempre update muna tayo mula dito sa Cannes Festival kung saan rumampa na kanina ang pambato ng Thailand na si Veena. Kung saan naman talaga, my gosh, ang ganda-ganda ni Veena. Grabe, ang glamorosa ng lola mo, reynang reyna. Syempre, tuwang-tuwa si Mr. Nawat sa nakita niyang eksena ni Veena. Okay. So, alam naman natin si Papa Nawat na talagang full support at talagang planado sila sa mga eksenang gagawin nila dito sa Cannes Festival. At ito nga, nagpasample nga si Veena ng kanyang hagupit ng ganda. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Windang naman ako sa paandar talaga ni Veena dito sa Cannes Festival, kung saan talagang binulabog niya ang lahat sa red carpet. Oh, di ba? Anong sabi mo dyan? Well, ang masasabi ko dyan, ang bongga-bongga niya. Kumbaga, ito ang medyo nakakatakot kay Veena kapag ume-eksena sila ng ganyan kasi kaya talaga nilang magpaandar ng bonggang-bongga, kaya nilang magpasiklab sa mga eksena na gagawin nila. At ito ang nakakatakot kapag siya ang naging Miss Universe Thailand. Naku, Veena, maswerte ka na lang kasi ang national director ngayon ng Miss Universe Thailand ay si Papa Nawat. Dahil kung hindi si Papa Nawat, maniwala ka sa akin, hindi mo makukuha ang korona ng Miss Universe Thailand. Buti na lang si Papa Nawat. At si Papa Nawat ay napabilib mo ng bonggang-bongga. Kaya naman si Papa Nawat ay full support sa'yo ng bonggang-bongga. So yun, dito pa lang nakikita ko na na mukhang sigurado na talaga si Veena sa Miss Universe Thailand crown. At parang feeling ko sa kanya ibibigay ang korona at wala nang pwede pang kumabog sa ipinakitang eksena ni Veena kanina doon sa red carpet ng Cannes Festival. Kaya sabi ko, Ay wala na to, eto na yan. Kasi hindi naman to bibigyan ng magandang spotlight ni Mr. Nawat kung hindi naman niya nakikitaan talaga ng matinding potential. So, yan! Kaya dapat yung mga sasali sa Miss Universe Thailand, ayan ang gayahin ninyo. Kailangan kaya nyong kabugin ang ganda ni Veena at yung eksena ni Veena. Ganon! So, ngayon, ang tanong ko dyan, may kakabog nga ba sa kanya? <laughs> O, di ba? No, swerte niya kapag walang kumabog sa kanya ng ganyang kabongga. Kasi parang ang nakita ko, si Preo, parang dito lumabas eh, yung pinakita ni Preo nung nakaraang araw, pang runners up lang talaga yung eksena niya eh. Tapos yung lumabas na si Veena kanina, parang wala na, tapos na ang laban, si Veena na ang panalo, <laughs> ganon. So hindi imposible na mag first runner up si Preo dito sa Miss Universe Thailand at si Veena ang mag-title kung wala ng mga kandidata na darating na kayang higitan ang mga eksena nila. Tingin ba ninyo meron pa? Parang feeling ko wala. Malaki ang ano eh, malaki ang porsyento na hawak ni Veena ngayon ang corona ng Miss Universe Thailand. Kahit saan pantignan anggulo. Yung na-invite na lang siya dyan sa Cannes na para rumampa, ay nako, malaking potential na yun na alam mo yun na parang wala na, kanya na to. Ganon! <laughs> So, yan. Kasi mahirap eh. Alam naman natin sa simula pa lang, di ba, binigyan siya ng challenge ni Mr. Nawat and approve niya kay Mr. Nawat. So ano pa ba nga hanapin sa kanya ni Mr. Nawat? Tingin ninyo, papakawalan tong kandidatang ganito na alam mo na brilliant, na kayang makabenta ng 10 million, kayang makabenta pa ng more kapag nasa kanya yan. And I think hindi niya pakakawalan niya ng ganun-ganun na lang. So, para namang sa isang negosyante na hindi marunong tumingin kung kapaki-pakinabang nga ba to o hindi. Kaya naiintindihan ko na ganon. Kaya lang, syempre, para siguro sa mga ibang kandidata, eh, ma-challenge kayo ng todo-todo. Ganon! So, ngayon, speaking of challenge. So, challenge to sa Miss Universe Philippines kung sakali ngang si Veena ang makakatapat niya sa Miss Universe. So, tingin ninyo guys. So, ano nga ba yung dapat paghandaan ni syempre, Ahtisa Manalo para sa magiging compete niya sa Miss Universe? Sa interview ni Ahtisa Manalo yesterday, sinabi niya na talagang ire-ready niya yung sarili niya. Ibibigay niya ng 100% ang kanyang laban dito sa Miss Universe. Kumbaga, ipinangako sa atin ni Ahtisa na magbibigay siya ng good fight. Aha. So, nasa tamang team siya, nasa tamang tao siya, and then, ayun. So, gagawin niya ang lahat sa bawat aspeto.
Ako naman, naniniwala naman ako. Pero syempre, di ba, iba pa rin talaga gumalaw ang Thailand kapag mga eksena na sila. So, nakita naman ninyo kung paano umeksena ang Thailand. So, medyo mahihirapan tayo dyan pagdating sa mga gagamitin na gown kasi dapat talaga glamorosa talaga yung mga ibibigay nila kay Ahtisa Manalong gown. So, I hope na mayroon tayong designer na, alam mo yon, magtulong-tulong yung mga designer natin para sa mga pa-eksena ni Ahtisa pagdating dito sa Thailand. So, aware naman si Ahtisa na ano ang laban na harapin niya dito. And then, sabi nga daw sa kanya ni Catriona Gray na let's talk. Sabi ni Ahtisa Manalo na mag-usap tayo about Thailand kung ano ang preparasyon na gagawin. So, mukhang tutulong si Catriona na mag, ano, kumbaga mag ano kay Ahtisa Manalo. And maganda yon. But ako, kasi naniniwala ako na hindi tayo dapat maalarma sa ipapakita ng Thailand kasi parang feeling ko naman meron tayong sariling styling talaga. At ayun yung gusto kong makita kay Ahtisa. Hindi yung parang mapipressured siya kasi parang nakikita niya, naku si Veena ganito to pag umeksena. Dapat focus siya sa sarili niya and then dapat ayun, ipakita niya yung package na tinatawag ng package ng Philippines pagdating sa beauty contest. Ayun. Ganda, feeling ko naman, aangat ang ganda ni Ahtisa. Hindi sa pagiging bias. Nakita ko na si Veena without lighting, <laughs> without whitening lotion. Charot. <laughs> So, yun. Ano naman, ang maganda lang kay Veena talaga, number one, I think yung height, tapos yung body. Maganda yung body niya, proportion sa height niya. And then, ayun, she's 5'10" or 5'11". So, magandang height yon. And then, nakikita ko na kaya niyang talagang umeksena. Pero kasi si Ahtisa, may height din naman. Si Ahtisa, kung di ako nagkakamali, she is a 5'8" or 5'9". And then, plus, nandoon yung beauty talaga. Oho. Natural beauty ang ilalaban ng Pilipinas dyan. And nakikita natin maganda. Sabi ni Ahtisa, ang purpose niya ngayon, ang unang-una niyang gagawin ay maging body fit. And then, very strong yung kanyang katawan kasi ayaw niya ngang magkasakit sa Thailand. Na tama naman yun kasi ay isa sa mga tinitignan sa Miss Universe ngayon ay kailangan you have a good health. Ganon. <laughs> Dapat meron ka talagang magandang kalusugan. At yun yung tamang gawin talaga ni Ahtisa. I-prepare niya yung sarili niya, yung health niya. And then, pangalawa, So, ayun, mag-isip sila na ano ba yung mga styling, and then pasarela, ganon. So, naniniwala ako na kayang kabugin ni Ahtisa Manalo ang pambato ng Thailand sa Miss Universe, especially sa communication skills. Kasi alam naman natin kung paano magsalita si Veena, alam din natin kung paano magsalita si Ahtisa. And red carpet lang yan sa Cannes. Kaya din maglakad ni Ahtisa Manalo na ume-eksena ng bonggang-bongga sa red carpet. And then, I think kailangan lang siguro i-apply ni Ahtisa Manalo sa sarili niya na she is a queen. And then plus, dapat alam talaga nila kung ano yung mga bumabagay sa kanilang color na para lalong lumabas yung ganda na meron sila. So, I hate na magsuot siya ng brown and I hate na magsuot siya ng mga, alam mo yun, yung tela-tela na mahaba na may mga palawit-lawit sa likod. Ayoko no, <laughs> charot. So, I hope na sana walang mga ganon sa mga gagamitin niya. <laughs> And then, ayun, styling, kailangan nilang ma-perfect. Actually, kahapon may bagong photos na nilabas si Ahtisa Manalo. In fairness kay Ahtisa Manalo, sobrang ganda niya dyan. Yes, gusto ko yung makeup niya dyan. Ang lakas makalatina at ang lakas maka-power of beauty talaga. So, yon. Dapat ganyan yung mga ayusan. Tama yung kilay, tama yung blush on, tama yung eyeshadow, tama lahat. Then, I think, ayan yung mga dapat na pinag-aaralan ng makeup na ginagawa kay Ahtisa Manalo para lalong lumabas yung kadyosahan niya. Diba? So, yon. So, syempre, I'm so excited na para sa Miss Universe. Kasi, syempre, alam natin na talagang magpapaandar talaga ang Thailand. Kasi syempre si Mr. Nawat ang national director dyan at hindi papayag yan na mawawala sila sa eksena ng bonggang-bongga. For sure makikialam si Mr. Nawat sa mga gagawing trabaho ni Veena pag siya na ang nanalo Miss Universe Thailand. And for sure, siya na yung magiging Miss Universe Thailand dyan kahit wala pang competition. I believe that. <laughs> Charot. So, yan. So, ganon. Ganon yung nararamdaman ko. Kaya paghandaan talaga ni Ahtisa Manalo ang kanilang pagtatapat. Kasi aminado din naman si Ahtisa na parang alam niya na malakas ang Thailand. And good na lang din kay Ahtisa kasi may mga nag-o-offer sa kanyang mga Thai designer na pwede daw siyang damitan. Kaya I hope na sana ma-check nila yun ng bonggang-bongga para alam mo na, <laughs> di ba? Kasi syempre kung ang drama nila ay gawing reyna si Ahtisa ng bonggang-bongga, in fairness sa mga designer ng Thai, ha? Oho, magagaling talaga sila umeksena at alam nila kung ano yung mga bagay. And I hope na mabigyan to ng attention ni Ahtisa kasi may mga nag-o-offer na, di ba? So, yeah, so I'm so excited. I'm so excited for them. So, magandang pagtatapat to sa Miss Universe ng pambato natin. And then, buti na lang si Ahtisa yung nanalo Miss Universe Philippines kasi parang feeling ko maganda. Doon pa lang sa ganda, Ayun na. Meron na tayong laban. Plus, magaling din naman si Ahtisa. Oo. Kaya, go! Laban yan, Philippines. Huwag kayong masyadong maalarma sa mga nakikita ninyo dahil hindi naman dito ang competition. So, abangan natin pag nagsama-sama na sila. At tingnan natin kung sino pa yung makakalaban nila sa ibang bansa, di ba? So, syempre, may mga uusbong dyan. Abangan mo si Miss Colombia. <laughs> Mukhang may paandar din ang lola. At abangan mo din, syempre, yung iba pang mga magiging kandidata sa Miss Universe. For now, Ahtisa Manalo, panalo. <laughs> Charot! So, yan. So, syempre, guys, ganun talaga. This is a competition. Hindi mo maiiwasan na magkaroon ng mga comparison, kung ano-ano pa. Pero, syempre, ano nga bang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.